Paano mag-setup ng L L C? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito, so huwag kang alis, okay? Hi, si Coach Jonel po ito at sa video na ito, eh, ituturo ko sa inyo kung paano mag-setup ng L L C in terms of the requirements at iba pang mga bagay na mahalaga tungkol sa pag-setup ng L L C. So, ngayon, uh, I hope eh, napanood nyo na tong video na to at uh, kung hindi pa, panoorin nyo muna kasi Uh, pwedeng hindi nyo naman talaga kailangan ng L L C. Kunyari kung mag-Amazon selling kayo. So baka hindi nyo kailangan. So i-check nyo lang yung video na yan, okay, para sure kayo. Tapos uh, kung talagang kailangan mo ng L L C na, na-determine mo, kailangan mo talaga siya. So you've come to the right place. Ito na yung pag-uusapan natin, okay? So una, ang L L C ay kailangan mamili ka ng state. Okay? Pag sinabing state, di ba, Amerika ay fifty states. So merong Alaska, Alabama, Uh, <laughs> California, <laughs> yung mga ganyan. Okay, marami yan. Hindi ko, uh, hindi ko memorize lahat ng state, okay? Pero per state ang mga L L C. So, merong L L C sa state na to, may L L C sa state na to. So, iba-iba yung mga yan. Iba't ibang batas ang may sakop dyan, iba't ibang protection ang ino-offer nila, iba-ibang requirements at iba-ibang tax rates. So, ang unang kailangan mong pag-isipan ay kung saang state mo gagawin yung L L C mo. Okay? So, mahalaga yan kasi may requirements yan at hindi lang, hindi ko ibig sabihin na requirements sa pagsa-sign up, kundi may annual requirements ang mga L L C. Okay? Merong mga L L C na annually kailangan mo magbayad ng eight hundred dollars. Merong mga L L C na wala kang kailangan bayaran. May mga L L C sa ibang state na kailangan ng ano ng uh, annual report. May mga state na hindi kailangan ng annual report. Diba? So, kailangan, pag mag-L L C ka, ano yung purpose mo at kailangan ba na nasa specific na state siya o hindi? Okay? Kasi ang popular na, ano, ang popular na destination na state, okay? Sa mga nag-L L C ay sinasabi nila Delaware, uh, Wyoming, mga ganyan. Okay? Pero kasi popular ang Delaware dahil sinasabi nila na ang Delaware ay uh, malakas ang corporate veil. So, ano yung corporate veil na yan? Kung napanood niyo yung sinabi kong video kanina tungkol sa L L C, yung overview. So, yun nga, pag nagkademandahan. Pero kasi hindi mo naman kailangan yung corporate veil na yan kung nandito ka sa Pilipinas. Uh, again, linawin ko lang, hindi ako abogado and kung ano may sinasabi ko rito is based on my experience and knowledge. Uh, hindi to substitute for legal <laughs> advice. Okay? So, pwedeng mali ako. I- i-check nyo. Mag-research din kayo sa iba. Okay? So, yun. Uh, now that's out of the way. Delaware kasi malakas yung corporate veil. Ibig sabihin, pag na, nagkademandahan, usually yung, yung protection na ino-offer ng L L C ay mas malakas kumpara sa ibang state. Mas protektado yung pag-aari mo.
Pero kung ikaw, uh, kagaya lang ng karamihan ng mga gustong mag-L L C na mga Pilipino, okay, dito, for business purposes, para magkaroon ng U S presence. So I would say na hindi mo na kailangan ng ano, <laughs> hindi mo na kailangan ng solid na corporate veil. Kundi kailangan mo lang talaga E I N. So it can be accomplished in any state. So mag-research ka, hanapin mo lang kung saan yung state na walang annual fee kung meron man, or pinakamababa yung annual fee, yung state na pinakamababa yung annual requirements. At tingnan mo yan, may mga listahan dyan, okay? Uh, hindi ko kasi, ano eh, hindi ko kasi pag-aari yung mga listahan na yon. Pero isa sa mga tinitingnan ko ay L L C University. So tingnan nyo na lang ha, uh, i-google nyo L L C University dot com yata, parang gano'n. Tingnan nyo na lang. May breakdown sila per state kung ano yung mga requirements saka kung ano yung mga fees. Okay, and again, ah, iba pa yung babayaran mo sa setup. Okay, may setup na one time pag sinetup mo, tas may annual. So hanapin nyo yung mga state kung saan komportable kayo dun sa sinisingil nila every year at komportable kayo dun sa annual requirement. Kasi, you know, pipili ka ng, kunyari, Delaware. Uh, kung di ako nagkakamali, meron yatang one hundred yan every month eh. Kundi three hundred ah. Uh, ang tagal na kasi nung huli ako nag-L L C. <laughs> So, kaya may benta ka, kaya wala. 'Di ba? Tapos California, yon. Sa California, hindi ko nakakalimutan yung California kasi doon ako unang nag-L L C kasi taga doon ako dati. So, ang ano ko, ang binabayaran ko sa California ay eight hundred dollars. Kaya may benta, kaya hindi. Okay, makabenta ka or hindi, may kitain ka o hindi, magbabayad ka ng eight hundred dollars. Tapos, kung di ako nagkakamali, meron yung mga L L C sa ibang state na ano, parang pwede mong i-designate kung anong buwan magtatapos yung fiscal year. Parang gano'n, pwede mong sabihin na magtatapos yung year ko ng May. Parang gano'n. Pero meron mga state na talagang fiscal year ends ng December. Ano ibig sabihin nun? So kung, kung November ngayon, kunyari, at nag-set up ka ng L L C, naging effective siya ngayong November, automatic kailangan mo nang bayaran yung mga fees and taxes, you know, ng January. Effective na sila. Kailangan mo na mag-file, kailangan mo nang gawin lahat yan. And yung filing ng tax, matrabaho rin yan. Kailangan mo eh. Kahit na wala kang kinita, magpa-file ka ng tax. Kailangan mo i-figure out yan. Pati yung state, may state taxes, may I R S, may very complicated. Okay? So, tingnan mong mabuti. Okay, kung November na at gusto, gusto mong mag-set up ng L L C pala, yun pa. Okay, siguro kay, gusto mo maghintay na lang ng January. <laughs> Okay? Kasi may mga state na ganon. Okay, na, mag na ang fiscal year ends December. So kahit na December ka nag-form ng L L C, babayaran mo na lahat, isasubmit mo na lahat yung requirements ng January. Or hindi naman January, usually April yan, maghihintay sila. Pero due ka na. 'Di ba? So kung hindi mo pa talaga kailangan, consider mo na January ka na lang mag-apply. Okay, maghintay ka na lang. Pero you know, nasa sayo na yon. Pero yon, ah, kailangan mo isipin yon, okay?
Tapos, uh, ang mga requirements pa dyan, okay, para makapag-determine ka kung anong state yung ano mo is, you know, yung virtual address. Kailangan mo ng virtual address. Okay, yung virtual address na yan is mostly just a mailbox. Okay? Mailbox lang siya, tapos considered na siya na business address. Okay? So, wag ka nang maghanap ng super mahal. Okay? Uh, mag-Google ka lang, hanapin mo yung mura. Uh, pare-pareho lang naman kasi yan. Ngayon, ngayon, okay, may, may konting magiging problema dyan potentially. Okay? Uh, minsan, depende sa business na gagawin mo. Kunyari, uh, Amazon F B A yung gusto mo, okay? So, most likely, kailangan mo ng tinatawag na resale certificate. Okay, so may segue tayo ng konti, okay? Yung resale certificate is a paper na nag-a-allow sa'yo na bum- magbumili ng mga products ng walang tax. And isa yun sa mga nire-require ng mga distributor, okay, kung mag-wholesale ka. Ngayon, uh, depende sa state, para makakuha ka ng resale certificate, hahanapan ka rin ng ano, hanapan ka rin ng parang billing statement. You know, kaya kailangan ng bill ng kuryente, bill ng tubig. So, pagdating sa virtual address, okay, nakita mo, marami nga kailangan malaman, di ba? So, pagdating sa pagpili ng virtual address, kailangan mo ngayon na maghanap ng virtual address na makakapagbigay ng billing statement. So, kasi, pwede kang, ano, kung di mo naman kailangan ng reseller certificate, kunyari, ibang business model, alam mo yun, pwede ka na lang kumuha ng mura, yung pinakamura lang na virtual address per month, tapos, yun na yung virtual address mo. Okay? Hindi mo na kailangang isipin yung mga bills na yan. Okay? O kung hindi mo na kailangang mag-banking, whatever, 'di ba? So, pwede na yung pinakamura. So, isipin mo rin yun sa pagpili ng virtual address. Ano ba yung kailangan mo? So, tapos, next is kailangan mo ng registered agent. Okay? Yung registered agent ay, uh, you know, ang definition nila is somebody na magre-represent sa'yo pagka merong mail from legal, ano, legal offices or kunyari na demanda ka, registered agent yung pagpapadala nila ng sulat. Okay, o kaya from the state communications, registered agent. Ngayon, uh, ang common na tanong ng mga ano ng mga naging estudyante ko tungkol diyan is, kailangan ko ba ng virtual address kung meron naman na ako registered agent? Pwede mong gamitin yung registered agent as your business address kung i-allow ka nila. Okay? So, kung bibili ka lang ng registered agent service nang hindi mo sila tinatanong kung pwede ko ba tong gamitin as a, ano, virtual office, so malamang hindi. So, kailangan mo ng dalawang yan. In most cases, ganon. Okay, in most cases, kailangan mo ng dalawang yan at separate yan. Yung virtual address, yung magiging address ng L L C mo, and then yung registered agent ay, well, requirement lang. Okay, requirement siya, kailangan mo ng registered agent kahit anong state pa yan. Okay? Oh, and siya nga pala, uh, syempre, kailangan yung L L C name mo ay unique. Okay, so i-check mo yung database ng, uh, ano, ng uh, state kung saan mo gustong maggawa ng L L C.
So, i-check mo yan kung available yung pangalan na gusto mo. And ideally, dapat wala siyang kapareho. Kunyari, gusto mo ng, ano, ng uh, Sony. Okay, dahil ikaw si Sunny. Okay, so hindi pwede yung magkapareho. Hindi pwede yung malilito yung tao. Okay, so kung meron siyang kahit na konting pagkakapareho na sa palagay mo, pwedeng malito yung tao kung ito ba yung L L C na to, ito. So, wag mong gagawin yon. Kailangan maghanap ka ng name na unique. Okay? So, para magawa mo yon, iba-iba, depende sa state. Pero uh, usually, pwede mo lang i-google. Kunyari, mag-google ka, okay? Uh, i-google mo yung ano, yung um, parang L L C name search tapos state. Kunyari, L L C name search Wyoming. Okay? Tapos hanapin mo yung ano, yung uh, official na website ng government. Basta tignan mo lahat ng links. Tapos usually may makikita kang search dyan, tapos type in your name, parang gano'n, L L C name. So ipapakita ko sa ibang video yan dun sa registered agent, uh, ano, kasi dun siya medyo magiging super relevant, I think. So hanapin niyo yung registered agent uh, video ko, okay? So dun ko siya ipapakita sa inyo. Pero you know, I'm sure makikita niyo yan. I-google niyo lang yung sinasabi ko na ano, na L L C name search tapos uh, state. Kunyari yun nga, L L C name search Wyoming. Tapos uh, hanapin niyo lang yung mga links doon. Meron dyan na search. Ita-type mo yung gusto mong pangalan, makikita mo kung available siya o hindi. Ganun lang naman, okay? So, next, another thing na kailangan mo pag mag-L L C ka ay syempre pera. Okay? So, yung mga yan ay merong uh, fees per state. So, meron yung mga state na mura lang, meron yung mga state na medyo mahal. So, be prepared na magbayad ng uh, up to one hundred fifty dollars kung di ako nagkakamali. At yun ay kung gagawin mo siya by yourself. Huwag kayong mag-alala, gagawa ako ng series na ano, kung paano mag-set up ng L L C, doing it by yourself para hindi na kayo gumastos sa mga ano, sa mga mamahalin na mga service. Okay, hindi niyo siya, hindi niyo sila kailangan, promise. Okay, basta mag-Google lang kayo ng virtual address, mag-Google kayo ng registered agent, uh, kumuha kayo, na gagawa natin ng separate video yan. Okay, huwag kayong mag-alala. And uh, ituturo ko sa inyo kung paano mag-set up ng manual. Ang hindi ko maituturo sa inyo sa ngayon at least ay yung resale certificate na ano, uh, kasi d- depende yan eh. Okay, depende yan, pero most of those nakukuha mo online. So, tingnan mo lahat kung anong kailangan mo, anong klaseng business. Again, kung Amazon selling business yung gusto mo, malamang kailangan mo ng resale certificate or ng seller's permit, iisa lang yan. O sales and tax, iisa lang yung mga yan, okay? So, depende rin sa state. Tingnan mo kung kailangan ng state ng ano, billing statement. Okay? Kung kailangan nila yan, then malamang kailangan mong ano, kumuha ng mas premium na virtual address, okay? Pero for most cases, kumuha ka na lang ng mura. Okay? Tapos, uh, sure, pwede mong palitan yung registered agent. Kunya nakita ka ng mas mura somewhere later. Pwede. Pero kasi, Uh, most ng mga state, pagka nagpalit ka ng kahit ano, nagpalit ka ng address, ng virtual address, pwede mong gawin, okay? <laughs> Pero, i-charge ka nila. Parang kailangan mo ng update of information at may charge yon. So, gastos na naman. So, it's best na i-solid na lahat sa umpisa pa lang. Okay? Kasi meron yung mga ipinipilit nila, kunyari ito, tas di nila tinitignan yung mga kakailanganin nila in the future. So, inisip nila basta na-set up yung L L C, yun na yun. So, you know, <laughs> pwede kang magka-problema in the long run. Uh, dagdag gastos, hassle, 'di ba? Hindi naman ano, hindi naman bawal magpalit. So, at least yun. Pero gagastos ka na naman, 'di ba? Sayang yung pera, 'di ba? Tapos syempre, yung banking mo, kung kailangan mo ng bank account, so kailangan mo rin tignan kung hahanapan ka nila ng uh, billing statement din. So, kung again, kung kailangan mo ng billing statement para doon, so yung virtual address na hahanapin mo dapat ay yung may ability na ibigay sa iyo. Kung anong mga company yon, wala akong ano, wala akong maire-recommenda sa inyo. Uh, kayo na lang bahala maghanap. Kasi una, hindi naman nila ako sponsored, di ba? At ayokong magbigay ng specific na company kasi pwedeng <laughs> may mangyari, alam niyo yun, tas magiging kasalanan ko. So kayo na lang maghanap, i-google nyo lang yan, okay? Virtual address, registered agent. Uh, kung again, kung hindi na maraming kailangan nyo, nakita nyo na kung ano yung kailangan ng ano, resale certificate saka ng banking. Uh, kung hindi nyo kailangan yan, kumuha na lang kayo ng pinakamura, pare-pareho lang yan. And kung kailangan nyo ng tulong na mag-file ng L L C, uh, panoorin nyo lang, hintayin nyo lang yung mga videos ko dito. Uh, next na yun sa series. Kung paano mag-set up ng virtual address, kung paano mag-set up ng registered agent, uh, kung paano kumuha ng E I N, paano mag-L L C sa Delaware na lang gagamitin natin, okay? So, isusunod ko na yan sa mga videos na ito. So, abangan nyo lang. Okay? At uh, kung pinapanood nyo to parang a few ano weeks later or months later or years later after ng pagkakagawa ko nito, nandyan na yan. Hanapin nyo na lang. Nandito na yan somewhere, okay? Kasunod lang niya to. Okay? Tapos, syempre, uh, kung nag-Amazon kayo, uh, tapos gusto nyo ng tulong na maghanap ng products or gusto nyo matuto kung paano maghanap ng mga profitable products na ibebenta nyo sa store nyo, uh, sa online arbitrage. So, tingnan nyo yung link sa description dahil uh, meron akong mga uh, bagay na makakatulong sa inyo. Okay? So, kung nagustuhan nyo tong video na to, paki-like naman, and then uh, kung meron kayong tanong or may suggestion kayo ng content, so ilagay nyo lang sa comments and then mag-subscribe kayo para matuwa naman ako, di ba? So, maraming salamat po. Ako po si Coach Jonel and I will see you next video. Bye!